Hello sir, good evening. Pwede ko po itanong kung pwede ba makalipat ng ibang agency kahit yellow card pa lang ang hawak ko para sa processing ng T R C ko? Salamat po. Gandang tanong mga ka-inspire, no? So pwede nga ba? Pwede nga bang lumipat ng ibang agency kahit na yellow card pa lang ang ano, ang meron ka? Well, ang sagot ko dyan ka-inspire ay oo, pwede. Pero ah, maaari kasi na ano eh, pwede ka namang lumipat dahil may yellow card ka na. Pero ang tanong, yellow card lang pa ba, yellow card pa lang ba talaga ang mayroon ka? Kasi kung yellow card pa lang, so ibig sabihin, application pa lang yon, hindi ka pa nakakapag-fingerprint, no? At uh, isa pang tanong, sino bang nag-process ng agency mo? By yourself ba or yung agency mo or attorney? No? Kasi tatlong klase kasi yan eh. Kung nagpa-process ka sa attorney, sa nagpa- nagpa-private attorney ka, kung agency mo yung nag-process, o kung yung sarili mo mismo, no? So magkakaiba yan. So kung yung sarili mo, ikaw mismo yung nag-apply, yung ano, yung T R C mo, oo, pwede. Pwede, pwede mong gamitin yan. Pero kung agency naman, pwede pa rin naman. At saka sa attorney, pwede pa rin naman. Kaya lang kasi, kapag sa agency ka nagpa-process, ano, tapos yellow card lang yung hawak mo, wala ka pang fingerprint, eh, maaaring ano yan, maaaring bumagal yung proseso o maaaring makancel yung proseso. May, may tendency kasi na ganun ka-inspire. Eh. Bakit? Kasi kapag yung agency mo kasi ang nag-apply ng uh, T R C mo, ibig sabihin, lahat ng mga information na manggagaling sa Wojewódzki ay sa agency mo mapupunta, no? So, sa palagay mo ba, kapag ka na ibang, nasa ibang agency ka na, eh, aasikasuhin at itutuloy pa rin ba nila yung pag-process ng T R C mo? Kasi hindi ka na nila kargo eh, di ba? Nasa ibang agency ka na kung sakali, di ba? So, maaaring magkaroon ng, ano, magkaroon ng pagbabago yung processing ng T R C mo. So, kapag ka nagpa-attorney ka naman, well, pwede. Kasi, siyempre, uh, yung attorney mo naman kahit anywhere, kahit saan ka, pero magkakaroon pa rin ng conflict yon, no? Kasi magpapalit ka ng uh, employer name, magpapalit ka ng address, marami kang papalitan kasi. Kung ikaw naman, sarili mo lang, kung, kung process mo lang naman ay uh, self-process, ikaw lang nagsarili mo nag-process, eh, pwede pa rin. Kaya lang, mayroon pa rin pagbabago, no? Kasi nga, unang-una, magpapalit ka ng employer, di ba? Ang, ang T R C kasi natin mga ka-inspire ay uh, konektado yun doon sa employer natin, eh, no? So, Uh, bago mo gawin, mas magandang advice ko na lang sa iyo ay uh, hintayin mo na lang, no? Kasi may yellow card ka naman, mayroon ka trabaho naman siguro, hintayin mo na lang yung T R C mo or decision, nyo, decision, no? Kasi once kasi na lumipat ka na ng yellow card pa lang ano mo ay magka ano magiging uh, bagal or may pagbabago sa pag-process ng T R C mo, no, kabayan. So advice, yun na lang gawin mo. Hintayin mo na lang yung T R C mo. Uh, huwag ka muna basta lumipat, huwag ka munang umalis para hindi magka, hindi lalong tumagal yung process ng T R C mo, kabayan, ha. So ganun lang, ganun lang naman yung ano, ganun lang naman yung maipapayo ko sa iyo. Uh, God bless sa iyo, bro. At sana ay pag-isipan mong mabuti, ha, kung kailangan mo bang lumipat talaga o hintayin mo na lang, hintayin mo na lang para sa akin, hintayin mo na lang.